Recipe natin ngayon for today ay ginisang sardinas na may pechay. <laughs> Wow! Tapos may malunggay pa. Isa lang natin sa sibuyas, bawang, at dalawang karni. Karninas. Ayan po ay si Mega Sardines. Dalawang karninas. Try natin magluto ah. Okay, start na tayo. Go! Natin ng bawang. Ito ay itong luto ko na ito ay ako lang kulay brown para at least yung lasa ba ay manunuot. Yun. Ayan, ayan, ayan. Kailan halo-halo-haluin lang natin ng bahagya. Ayan po. Kailangan po brown ng konti. Ito nga pala ay ang aking ulam ngayon ay sardinas na ano siya. Ilalagay nga pala natin yung kulay pula na sardinas. Kailangan may pula siya. Ayan, isang pula para sa maanghang. At isang kulay green naman para both isang mabait at isang matapang. At isang matamis at isang maanghang. Ganyan, ganyan, ganyan lang natin. Halo-halo. Tapos, after nyan ay konti lang patis. Ito sa akin, ano lang to, pacham. Natin ang pamintang durog. Yan. Medyo marami, masarap pag maanghang. Tapos, lagyan natin ng tubig yung sardinas, sayang yung sabaw. Yan. Sayang kasi pag hindi kailangan natin lagyan ng tubig, no? Para yung sabaw, eh ano. Yan. Ito, ay nako, tingnan nyo, ang sarap ng lasa. Ang ganda, ang ganda ng itsura. <laughs> Dahil kumulo na siya, ay atin ilalagay na ang pechay na dinurog. Hiniwa-hiwa ko nga pala ng maliliit lang yan, no? Kasi para madaling maluto lang siya. Yan. Para maiba naman. Ayan po, ang sa aking sariling recipe ni Sister Jane. Ayan. Ating haluin. Ganyan lang siya. Wow, ang sarap. Ayan. Ayan po, ayan. Para maiba naman ng ating sardinas, ah. Ayan, tignan nyo lang ang aking niluluto. Matututo kayo sa mga lutong mga simpleng-simple lang pero masarap, nakakabusog. At marami kang makakain. <laughs> O, di ba? Ayan. Tapos ngayon, antayin natin siya kumulo ngayon.
Kulong-kulo na ay atin nang ilalagay ang, kasi nga pala hinuli ko yung malunggay kasi pag sinabay to mapait kasi yung lasa ng ano eh, ng pag naluto kasi overcook kasi yung malunggay is mapait siya. Kaya niluto ko muna yung pechay bago yung malunggay. Ngayon, ilalagay na natin ang malunggay. Yan, bahagya lang yung malunggay. Tapos, atin haluin uli. Okay, halo-halo. After po nyan, after nyan ay ating ilalagay yung itlog. Yan. Yan natin ng itlog. Parang tinolang manok na rin yan. Kasi may itlog siya. Uy, di ba? Ang ganda, oh. Wow. Yan, ang ating recipe for today ay yan. Sardinas na may kasamang pechay at malunggay and itlog. Wow. Yummy. Ang tingnan nyo, oh. Dahil parang sobrang ano, lagyan natin ng konting tubig. Lagyan ng konting tubig. Yan. Konting tubig. Yan. Kailangan dami. Ang dami. Ngayon, time for, yan na. Okay na. Ating hahanguin na siya. Ay, siya na mga beshi. Yan. Gusto nyo ba ako saluhang kumain? Sardinas na may pechay at kasamang malunggay and itlog. <laughs> Ready to eat na. Okay. Bye!